What's up, what's up, what's up guys? Ayan. Uh, dumating na yung ano, order natin sa Lazada. Kasi dito mga idol, wala na akong mahanap talagang ganito dito sa lahat ng mga tindahan. Kaya sa Lazada lang pala meron. Ang issue nito mga idol, yan na, papaandarin ko muna kung anong issue nito. Hard start to mga idol, hard start. Oh, mandar naman agad. <laughs> Pinisik. <laughs> Palpak. <laughs> Ayan. Yung issue nito pala mga idol, walang minor, pero sa umaga ang hirap andarin nito. Ngayon na kasi kakagaling natin sa ano mga idol eh. Galing tayo sa biyahe kaya maganda. Pero yung minor nito mga idol, hindi siya stable. Fluctuate yung minor niya. Ayan oh. Tinaasan ko na yan. Baba na naman. Kasi ang damage yan mga idol, yung bulb needle, bulb needle niyan, ito, itong, itong, ito. Kung nakikita ba, yan, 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 yan. Yan. Ito yung sira niyan mga idol. Inaayos-ayos na lang namin. At saka yung kanyang gasket. Kaya ito, hindi na natin magagamit yung kung ano yung mga iba dito. Tingnan na lang natin kung anong pwede, pwede natin palitan. Okay. Gumanda yung minor mga idol dahil galing tayo sa biyahe. <laughs> Langya ka, Greeny. Ang ayaw mo magpapagawa. Pero papalitan natin dahil dito sa bulb needle. Yan. Baklasin na natin mga idol. At ito na nga guys, nabaklasan natin yung karburador. Let's go, titirahin na natin. Ang liit ng karburador ng one two five talaga mga idol. Baklas. Sana magkasya yung ano, gasket natin. Kasi tansyahan lang to eh. Wala kasi umahanap talaga. Kaya ang in-order ko sa Lazada nito mga idol, Old Mio. Kasi nakita ko parang kamukha lang. Pero hindi ako one hundred percent sana kumasya kasi sira na yung gasket nito eh. Nilagyan ko lang ng gasket maker to.
Problema din kasi sa karburador mga idol, ang baho. Pagka may tagas na yan, oh. May gasket maker na yan, tagas pa rin. Yan, malalaman natin. Uy! Lo! Tumagilid. Ah. Laka. Ito mga idol yung gasket niya. Yan. Sana pumantay naman yung ating... Wow! <laughs> Parang kasya. Uy, parang malaki. Yan, sana kumasya. Iba nga.
Wala.
Iba, wala talaga. Yeesh! Wala tayong mahanap talaga mga idol. Iba talaga. Kaya ang gagawin natin mga idol, gasket maker ulit. Yan. Hindi na natin tanggalin yan. Gasket maker tayo ulit. Sayang, iba oh. Wala talaga.
Ang laki.
Wala mga idol, yung nabili natin, hindi pasok. Kaya, di ko lang alam kung papasok din yung noodle niya. Needle niya, mga noodle tuloy. Yan. Sana papasok tong ano, needle dito. Kaya wala, wala. Wala talaga tayong mahanap na gasket nito. Yan. Sana pasok mga idol. Uy, iba rin. Wala.
Maliit.
Iba rin. Yung ating nabili mga idol, ang laki oh. Yung dito, ang liit. Wala.
one twenty-eight millimeter yata.
Hmm, nako. Walang nangyari sa binili natin mga idol oh. Sobrang, sobrang laki ng diferensya. Kaya ibalik natin ulit to. Ang mangyayari dito mga idol, eto lang, yung tagas lang dito ang magawa natin. Pero yung iba, wala. Negative, wala tayong ano. Wala tayong magawa. Naku po! Talaga. Hirap maghanap ng pyesa ng motor na to. Kaya okay pa naman, malinis na, kakalinis lang natin na nakaraan ito. Eh, balik na lang natin ulit mga idol. Bili lang muna tayo ng gasket maker. Yun. Wala kaming nagawa mga idol kasi hindi nagkasya yung pyesa na bili natin. Kaya binalik na lang natin mga idol at nilagyan na lang natin ng maraming gasket maker.
Sana walang tagas. Problema ko talaga nito yung tagas. Tapos yung minor na unstable. Sakit sa sakit sa bangs mga idol. Lalo na pagka sa umaga. Ang hirap niyang paandarin. Kaya ito, nilinis natin yung electronic choke niya. Electronic pala tong choke nito mga idol. Oh. Nakita ko may dumi eh. Sana tumino na to mga idol. Yan. Ano natin dito, sana walang tulo. Okay na mga idol, kakabit na natin to. Alright. Eto mga idol, ah, ikakabit na po natin yung karburador. Palpak mga idol ang ating gawa ngayon. Wala tayong nahanap na gasket. Kaya sana walang tagas. Pinatuyo muna natin konti yung gasket maker. Para sigurado tayo sa susunod mga idol, ang ginawa ko, dinodrawing ko yung forma ng gasket at saka yung sukat, ganyan na ganyan yun mga idol. Kaya pag naghanap ato, naghanap ako, ito yung papakita ko para sa susunod, sigurado na. Sana walang tagas to mga idol kasi pinuno na natin ang gasket maker. Kakabit na natin. Take tayo dyan.
Wala pang pang
Wala pang gas. Okay boy. Ito yung kabit natin. Yan! Hinipan ko lang yung tangke para makapasok pala yung gas. Mandar na. Ang ano natin mga idol, sana mawala yung tagas.
Yun. Since palpak yung binili nating pyesa mga idol, kinalas na natin lahat. Kaya kahit pa paano mga idol, meron pa rin tayong nagawa dito. Ayan, nagpalit na rin tayo ng radiator hose. Ayan, ito mga idol yung sa reservoir niya, yung return at saka yung pinaka ano, yung tapunan pag sobra mga idol, tawag dyan. Ayan, ito yung pinalit natin mga idol. Ayan, kita naman oh. Ayan, at least may nagawa tayo ngayon. Ayan. Bago na yan mga idol. Ito yung pinalit natin, pula. Ayan, medyo ano yan, safe na yan. Tapos na-adjust na rin yung nating ano, natuno na rin natin yung pinaka electronic choke niya mga idol, kaya goods. Ayan, paandarin natin mga idol ito. At ito na nga mga idol, alas nuwebe na ng gabi. Pinalamig muna talaga natin yung makina para matesting natin kung okay na ba yung ginawa natin. Kung okay na yung cold start niya. Okay, engine check. Wow! Ayan, umayos na nga siya mga idol. Ayan, goods na si Greeny. Naayos na natin yung problema niya, yung hard start doon. Dahil, dahil pala doon sa ano mga idol, dahil doon sa electronic choke niya na naka, nakalock na kasi sobrang dumi. Ayan, okay na siya oh. One click na. Alright. Thank you for watching.